Isang Marine Rotational Force sa Hilagang Australia ang handang sumuporta sa Pilipinas sa mga sagupaan sa China sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Binigyan kami ng warning order na suportahan ang puwersa ng depensa ng Pilipinas sa muling pag-supply sa Second Thomas Shoal, sinabi ni Marine Rotational Force Darwin Commander Colonel Brian Mulvihill sa Stars and Stripes noong Miyerkules sa isang outback training camp sa Northern Territory. Si Mulvihill, isang veterano ng Iraq at Afghanistan, ay namumuno sa 2,000 Marines sa teritoryo. Matagal nang nasa Pilipinas ang mga miyembro ng Rotational Force ngayong taon para sa Balikatan, Valiant Shield at Marine Aviation Support Activity Exercises. Tumindi ang sagupaan sa pagitan ng mga puwersang Pilipino at Chino sa shoal nitong mga nakaraang buwan. Naantala ng Chinese Coast Guard ang pagsisikap ng hukbong dagat ng Pilipinas at Coast Guard na mag-resupply muli ang mga tropa sa grounded BRP Sierra Madre. Ang makalawang na barkong pandigma ay nagtataglay ng garrison upang palakasin ang pag-angkin ng Pilipinas sa shoal. Sumang-ayon ang Beijing at Manila noong linggo na mag-de-escalate sa shoal, nang hindi tinatanggap ang pag-aangkin ng teritoryo ng magkabilang panig, ayon sa mga pahayag mula sa mga dayuhang ministry ng parehong bansa na iniulat ng The Associated Press noong araw na yon. Ang Marines ay sinusubaybayan ang mga kaganapan sa shoal sa isang drone feed. Ayon kay Mulvihill, sila ay handa na suportahan ang mga puwersa ng pagtatanggol ng Pilipinas. Binanggit din niya na ang mga Marines sa buong Pasipiko ay handa rin na suportahan ang kaalyado ng US. Ang rotational force ay maaaring mag-airlift ng pagkain at tubig sa pamamagitan ng pagtulak ng mga pallets palabas ng mga helicopters. Dagdag pa niya, maaaring kontrolin ang airspace at sasakyang panghimpapawid mula sa maraming bansa. Nagbibigay sila ng hanay ng mga opsyon kung ang isang host nation sa pamamagitan ng embahada ay nangangailangan ng tulong. Nakahanda rin ang rotational force na suportahan ang Papua New Guinea matapos ang isang nakamamatay na landslide noong May 24 na naglibing sa daan-daang tao. Ang mga Marine ay nasa mga isla ng mas maaga sa buwang iyon, ngunit ang mga lokal na opisyal ay hindi humingi ng kanilang tulong.
Ang Marine Rotational Force Darwin ay umunlad mula sa isang unit na nagsasanay kasama ang mga katapat nito patungo sa isang puwersang tumugon sa krisis sa ilalim ng US Indo-Pacific Command na nakabase sa Hawaii. Ayon pa kay Mulvihill, kahit anong gawin nila dito, kasosyo nila ang ibang militar upang lumikha ng katatagan sa rehiyon, kailangan nilang makipagsosyo sa mga puwersang naninirahan dito at dapat na mas alam ang lugar. Ang Marine Rotational Force ay nagpadala ng mga Marines at mga mandaragat sa isla ng Nauru ng Micronesian noong Mayo at Hunyo para sa Operation Render Safe, isang pagsisikap na pinamunuan ng Australian upang alisin ang mga eksplosibo mula sa Oceania noong World War II. Ang mga bomb disposal crew kasama ang mga medical personnel ay lilipad sa Solomon Islands sakay ng MV-22 Osprey aircraft upang gawin ang parehong misyon mula Agosto hanggang Setyembre. Tatlong Marines na naka-attach sa Marine Medium Tiltrotor Squadron 363 at na-deploy kasama ang dating rotation, ang namatay matapos bumagsak ang kanilang MV-22B Osprey sa Melville Island, bahagi ng Tiwi Islands noong August 4, 2023. Ang Darwin ay isang mahusay na plataporma para sa paglulunsad ng mga puwersa sa Timog Silangang Asya, ayon kay Grant Newsham, isang retiradong Marine Colonel at senior researcher sa Japan Forum for Strategic Studies sa Tokyo. Ayon sa kanya, magandang makita ang Darwin at Northern Territory na ginagamit sa ganitong paraan. Sa halip na isang lugar lamang ng pagsasanay para sa Marines, Air Force at Australian at iba pang puwersa. Dagdag pa niya, ang mga Marines ay maaring mag-alok sa Pilipinas ng koordinasyon ng suporta sa sunog. Makakatulong sila sa logistics at intelligence, surveillance at reconnaissance, at bantayan ang mga lokasyon na sumusuporta sa puwersa ng Pilipinas na kumikilos patungo sa pinagtatalunang shoal. Siyempre, maaring din raw mag-deploy ang Marines sakay ng Philippine resupply boats, kasama ng mga tauhan ng Pilipinas. At maaring ding kumpunihin ng mga Marine engineers ang Sierra Madre sa shoal at mag-resupply sa pamamagitan ng mga Marine helicopter. Ang isa o dalawa pang amphibious na barko ng US, kasama ang mga Marines at ang kanilang sasakyang panghimpapawid at iba pang kagamitan na maaaring ma-deploy sa Second Thomas Shoal ay magiging isang seryosong puwersa. Kaya naman, malaking tulong ang mabibigay ng Marine Rotational Force sa Pilipinas, lalo na sa mga panahon gaya ng resupply mission. Ano ang masasabi niyo tungkol dito, mga ka-MIQS? Mag-comment na kayo!
Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay magiiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat, mga kamix, sa susunod na video na ulit.